Tan? Ay, tinte? Ah. Nga na, bahuway sa ta. Wala lagi ta nitago.
Ha?
Dakpan ko niya.
Lagi mo tago pa man na.
Ay, dakpan ko niya.
Putang ina.
Uy.
The fuck? Sorry guys.
So ngayon guys, naglaro kami ng dakpanay.
So ngayon guys, namatay na ko guys.
Sino?
So ayan.
Dali na, dali.
Pagod na sila.
Ako na.
And see,
Ay.
Aizen. Ano kumot Aizen?
Wala si Margo na biya. Wala pa gani, wala pa gani ko nag.
Sino naman? Ay, ako naman.
Aizen. Ikaw na ito to ihap.
Ha? Si guys na.
Tumagtan?
Siya na daw.
Ay, ay, ay.
Ihap ha, ihap.
Uy, aham ta matago. I have an idea.
Ha?
Ha? Si ko naman, Margo naman. Siya naman daw. Ah, balik dito. Balik ah. Tamag tayo na lang, Ren. Change na lang, mag-ibon magbula. Wala pa. 1, 2, 10. Ibon magbula.
Oh, ikaw.
Sige. Wala pa.
So, ayan guys. Hindi nila ako hinanap. Kasi, nagdakpanay po kami dito ako natatago. Hindi nila alam guys, nandito ako ngayon. Kasi,
Video sila. Ah, buti. Hindi kami naabutan, guys. Ah, ang isa mukhang pinatay na.
so, ayan guys. Magano, hey, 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 kita yung tulo, mag-ano ta, mag-pink, mag, ito, ay, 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 ano ata, baby?
Papatayin ko na to.
Ito ba?
Siya! Mano! Bakit?
Original. Sulod ba sulod?
Ah! Ako na! Oh, wala pa ko. Akataman. 10, 20. Ganda, pwede na gamiton, ganda.
Five din ako.
Ganda!
Uy.
Pwede na igapon gamiton? 5, 7, 8, 9, 10. Ate! 11.
Bibe! Bibe! Bata, bantay ka!
Saan ka da? Yan ako ba?